Sila nakakapaglayag saan man sila may gustong pumunta. Ayan. Hi mga ibon. Ayun, oh, di ba? Ito may natirang isa. Hello everyone. Ayan, may mga bagong tanim dito, oh. Ayan. May tinanim na naman sila dito. Ayan ang mga ibon. Buti pang mga ibon. Malaya sila, malaya sila nakakapaglayag saan man sila may gustong pumunta. Ayan. Hi mga ibon. Ayun, oh, di ba? Ito may natirang isa. Hello baby ibon. Ayun, naglupad na siya. Oh. Oh, di ba? Malayang malaya sila nakakapaglayag. Buti pa ang mga ibon. Saan man sila gustong pumunta, nakakarating sila. Ako rin kaya sana maging ibon. Ay, hindi! Hindi pwede. May paa ka. Wala kang pakpak. O, di ba? Galing na naman pala ako guys sa tindahan. Nagbili na naman ako ng wrapper. Kasi oras na naman ng tagluto. O, di ba? Ayan o, may mga bagong update dito. May mga bagong tanim. O, di ba? Sana malunggay na lang tinanim nila dyan. Mapapakinabangan pa. O, di ba? O. Ano yun eh? Ano yung tawag sa atin? Bugambilya? Ah, hindi. Bugambilya, hindi. Parang yung ano. Anong tawag dyan? Parang ipil-ipil. Ayan, hindi ko alam kung anong tawag dyan. Sa puno na yan. O, tingnan nyo yung aking talbos ng kamote dito. Ayan, makapal na, o, diba? O, makapal na yung ating talbos ng kamote at ng ating malunggay. Malago ng ating malunggay, guys. Ayan. Malago na yung ating malunggay. Ito yung ating talbos ng kamote. Ito yung ating hacienda dito sa Saudi. O, diba? Hacienda. Ay, hindi. Wala tayong hacienda dito. O, diba guys? O, doon ako galing. O, doon. Doon ako galing. Pasok na ako guys. Nagbili lang ako ng wrapper ng sambusa. O, diba? Ito yung ating paligid dito.
Yan ang ating asyenda. Ang Hacienda de Saudi. O, diba? Yan ang Hacienda de Saudi. Ayun, may mga ibon doon, oh. Ayan yung park na yan. Matagal na patapos. Natapos na lang yung taglamig. Hindi pa natapos yung park. Kasi masarap magpasyal sa park kapag taglamig. Ayan. Pero ngayon tag-init, mahirap magpasyal sa park kasi sobrang init. Pati yung simoy ng hangin, ang sakit sa balat. O, kaya ayan. Ayan, oh, malapit lang yung park sa amin. Pag nabuo yan, siguradong gabi-gabi nandyan si aming makulit. Diyan lagi siya maglalaro sa park na yan pag natapos. Kasi maganda naman yan, eh. Maganda yung plano niya. Nakita ko ang plano niya. Yung naka-display dyan na picture, yung plano nila sa park na yan. Maganda. Maganda yung view nila dyan. Kaso ang tagal-tagal matapos. O, ayan. Hanggang dito na lang ang ating video. Patuloy na natin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa mga hindi nagsasawang mag-play ng aking mga video. Mga nagsusuporta. Thank you so much sa inyong lahat. Ayan, pasok na tayo guys. Ayan. Ito yung aking kinakarwash. <laughs> Yan yung kinakarwash ko. Ayan, yan ang aking kinakarwash. Pasok na tayo. Bye-bye. Thank you so much everyone. Sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming maraming salamat. Sana pag nakakita kayo ng ads, huwag nyo i-skip. Maraming salamat sa inyong suporta. Andiyan kayo palagi. Ayan, ito yung bahay namin. Ito ang garahe namin dito. Bye-bye. Don't forget to share, like, and subscribe my channel. Maraming salamat. Bye-bye.